Durog yung cam bearing. Yan. So ito mga idol, pag halimbawa nagpalit kayo ng mga ganito, once na hirap siyang ipasok dyan, kailangan nyo siyang martilyuhin para pumasok. Huwag nyo ituloy mga idol, no? So kailangan nyo siyang lihayan yan, kagaya ng ginawa ko. Kasi papalitan natin siya ng bago. Ito yung bago, di ba? Kailangan kasi mga idol, pagka sinalpak mo to dyan, kahit kamayin mo lang siya, kaya mong madiin yon. Ang problema, ito, pinalitan nila ng bearing to. Ang problema ay nadurog, no? Ngayon, ayan, tiyagaan, liha. Ayan, so ito na yung mga idol, no? Nilagay na natin yung camshaft niya. So tandaan nyo palagi mga idol, pagka naglagay kayo ng camshaft, once na kailangan nyo pa siyang martilyuhin, magtataka na kayo nun. So pinakalimit ko nun, baka 2 araw sira na ulit yung bearing nun. So dapat pagka nilagay nyo yung cam, ididiin nyo lang siya kamay kagaya nito. Tapos pagka nakapasok na siya, dapat magpi-play siya paikot. Ngayon, pag hindi siya nagkaganito, possible niya na magkakaproblema na naman yan. Kunting gamit mo lang yan, durog yan. Kasi nga, yung butas nitong head mga idol ay sumikip to dahil dati ang history ng motor ay natuyuan ng langis.